Magsasalita ka, hindi mo palalakpasin. Tarantado ka, pinalakpas mo yung baha. Ang daming namatay. Pinalakpas mo yung kongreso mong magnanakaw. Pinalakpas mo yung komunista dyan sa kongreso. Convicted na, nagko-contempt ng mga inosenteng tao. Putang ina ka. Gago, sorry, sorry. Nga, gigil ako eh. Putang ina, hayop ka. Ngayon ka lilitaw, tatapang-tapangan ka, gago. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka mag-alala, babantayan ka namin. I am ordering the armed forces. As your commander-in-chief ng PNP, I'm ordering you to make sure that nothing happens to the Vice President. Tapos! Ikaw babanatan mo, kakasuhan mo, gago! Tanga! Presidenteng ewan, tanga ka talaga. Tungang! Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayong lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Putang ina niyo lahat. Subukan niyo kami ngayon. Gago kayo. Sana all, ano, kating-kating pumatay, ano. Putang ina mo yan, hayop na. Ako, kating-kati na akong yumari, eh, no? Kating-kati na rin ako, eh. Okay, so, kaya ako nagba-vlog kasi nga, maraming mga anong tao. Kung ano na tayo talaga eh. Ewan ko, confused yung iba ako, hindi ako confused, no? Okay, so, mag-react lang ako. So, statement ni Inday, statement ni BBM, statement ni Duterte. Okay. At sa huli, statement namin, statement ko. No? Nantokwa talaga itong buhay natin, no? Marami nagko-comment na nasaan kayo, mga ganun. Pero hindi kami tatabla nun, mga ano. Nag-usap kami ni Commander Bukay. Huwag tayong tablan yan. Puta nga, mga konsensya-konsensya. Hindi tayo tablan yan. Kasi yung mga ganyan, silakbo ng damdamin, hindi na nag-iisip eh. Hindi na nag-iisip. Okay? So, ano, bago kami tumigil mag-vlog, o bago kami matigil mag-vlog, at least, isipin muna natin, satellite view muna tayo. Satellite view. Okay? Kahapon tinawagan ako ng mga ibang commander. Talagang gigil na eh, gigil. Oh. Pero, ang ano dyan is, pagka walang kayo nakita sa akin, mga commander, ano, lahat, nationwide. Pag wala kayo Na dinig sa akin, walang hudyat. The mere fact na makita nyo ko, yun yung hudyat. Ang sa akin na magiging hudyat ay yung Duterte. Duterte. Okay. Sabi nyo, neutral tayo. Sabi nyo, neutral. Kaya kailangan neutral. Eh, puti kasi neutral ka. Tingnan nyo AFP, neutral. <laughs> AFP neutral. Okay. Pati AFP, sasabunin ko. Sorry ah, mga AFP ah. Sasabunin ko kayo. Okay. Yung statement ni Inday, minura-mura ang presidente, minura-mura ang ano, tapos ano, eh gigil na gigil na yung tao. Putangina ninyo kayo, BBM. Manggagamit ka talaga eh, gago ka eh. Gago ka talaga eh. Oh, presidente ng Pilipinas, gago ka eh. Tarantado ka eh, napakawalang hiya mo eh. Sa totoo lang. Sa mga maka-BBM, sorry ha, pero gago talaga yung BBM na yan eh. Kita ninyo ha, ang dami problema ng Pilipinas. Hindi siya nagpapakita. Biglang minura siya ni Inday. Biglang lumabas ang gago. Tapos hindi niya, sabi niya, hindi niya papalakpasin yan. Putang ina ka, gago. Hindi mo palalakpasin. Tarantado ka pala eh. Ikaw nga ang dahilan ng lahat ng ito eh. Mapadrug test ka na muna, gago. Pa-drug test ka, gago. Nayupa ka. Tangina mo, kaya nagkakaganito yung bansa dahil sa sayo eh. Binoto ka namin. Pagmamalaki mo pa yung boto mo, gago. Tangina mo. Mahalaga yung boto mo. Eh, paano yung boto ng isa? Ah, boto ng vice president mo, mas marami yung boto yon. Gago. Tangina mo. Kaya, sira. Sorry, sorry. Mga kapitbahay ko, mano. Kainit ng ulo, kaya ayoko mag-vlog eh. Umiinit ang ulo ko eh. Magsasalita ka, hindi mo palalakpasin. Tarantado ka, pinalakpas mo yung baha. Ang daming namatay. Pinalakpas mo yung kongreso mong magnanakaw. Pinalakpas mo yung komunista dyan sa kongreso. Convicted na, nagko-contempt ng mga inosenteng tao. Putang ina ka. Gago, sorry, sorry. Nga, gigil ako eh. Putang ina, hayop ka. Ngayon ka lilitaw, tatapang-tapangan ka, gago. Tangina mo. Ipapakita mo pa, presidential ka. Mali ka ng sinabi. Mali. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka mag-alala, babantayan ka namin. I am ordering the armed forces as your commander-in-chief ng PNP. I'm ordering you to make sure that nothing happens to the Vice President. Tapos! Ikaw babanatan mo, kakasuhan mo, gago! Tanga! Presidenteng ewan, tanga ka talaga. Tungang. Tarantado. What you are creating is divisiveness in the country. Gago. You are placing the country in the verge of civil war. Gago! Tang ina mo. Tanga! Putang ina nyo, hayop kayo. Kayong mga nasa kongreso, isa pa kayo, gago kayo. Okay, sasamahin kayo lahat sa akin eh.
Kaya nga nakakainis ang Pilipinas eh. Nakakainis. Ano, ang dami ko na sinabi, nawala na ako. So una kay Inday, yung statement ni Inday. Ano masama daw magalit yung tao? Gago kayo eh. Nagalit yung tao. Ano ngayon? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader tong Inday kaysa sa'yo, Marcos. Ikaw, Marcos, sinabi na sa iyo, BBM, sinabi sa iyo, ang dapat dyan, pinatigil mo yung Congress sa contempt. Anong ginawa nyo? Dinagdagan nyo pa. Dinagdagan nyo pa ng araw. Tanga! Tanga. Tanga kayo. Bopol. O, tapos noon, sasabihin mo pa, hindi palalagpasin. Meron pa kayong pinachichismis. Tinatakot nyo taong bayan. Huhulihin na si Inday. Ha? Hulihin siya. Isasapi na sa NBI. Pinapaimbestigahan. Sige, kulong nyo! Pinakamaganda niya, kulong nyo! Kulong nyo si Inday. Tangina ninyo, hindi nyo kami matatakot. Kami mismo sa FGF, hindi nyo kami matatakot. Mga gago kayo. Naghihintay lang yung grupo ko eh. Naghihintay lang. Tangina ninyo. Gago kayo. Tapos sa AFP, na, sabi ko na ba yun kay Marcos? Dapat ang sinabi mo, Marcos, huwag niyong gagalawin si Inday. Hindi mo ginaya si Duterte, no? You still respect tong tanga na to, kahit tanga, you still respect her because she is the vice president. She was elected by the people. Sabi ni Duterte yon kay Leni. Ikaw, ha? Babanata mo ng hindi pwede kung kaya nilang i-threaten ng isang presidente, eh how much more ang maliit na Pilipino. Gago! Eh kung kaya nilang nakawan ng puta na. Ninanakawan nila yung ano, wala talaga yung ano mo, reasoning mo eh. Bobo ka talaga eh. Tangina mo, bangag ka eh. Binabasa mo pa eh. Wala, hindi galing sa puso eh. Binabasa mo eh. Tarantado. Saan ka nakakita? Alam mo, binaboy mo yung ano eh, Office of the President eh. Hindi ganyan ang tingin ko sa Office of the President. Putaragis ka, hayop ka. Pati kayo, Kongreso, binaboy niyo yung Kongreso, hayop kayo, contempt, contempt kayo, yayabang ninyo. Mga bopol naman kayo, mga tanga. Mga hayok na hayok kayo sa kapangyarihan eh. Okay, ang issue, mga kababayan, no, ang issue, ha? Ang presidente ninyo nagdodroga. Yun ang issue. Tapos, nagnanakaw ang kongreso ninyo. Yung mga politiko ninyo, nagnanakaw, kanya-kanyang nakawan. Tapos nun, ang pag-asa nila na mawala sa pwesto, ang pag-asa ng kababayan na mawala sila sa pwesto ay si Inday Duterte. Si Inday Duterte, tangina ninyo. No? Kaya kinakailangan nilang pigain si Sara Inday. Ngayon yung ginawa ni Inday, nagsalita, no? Is she a threat to national security? Of course not.
Putang ina, sino nag-a-advise dyan sa presidente national threat, no? Ang threat to national security is a president na nagdodroga. That is a threat to national security. Corruption is a threat to national security. Corruption, a threat to national security. Kasi pagka nagnanakaw ka na nagnanakaw ka, hindi umaabot sa mga kababayan natin ang dapat na serbisyo. Hindi nabibili ng armed forces yung kanyang dapat bilhin na equipment. Therefore, mahina yung armed forces. Kaya threat to national security. Hindi nagagawa ng gobyerno yung dapat niyang gawin in terms of services, in terms of delivery ng mga dapat basic needs. Yung food security natin, import tayo ng import. Therefore, yung pagnanakaw ng Congress is a threat to national security. Yung droga na yan is a threat to national security. Mga hinayo pa kayo? Congress is a threat to national security. Yung ginagawa niyan, nandyan yung NPA. That is a threat to national security. Bopol kayong lahat. Tangina ninyo. Tapos pipilit nyo, Inday is a threat to national security. No! Inday is a threat to your political ambition. Mga gago! Tangina nyo, gagaguhin nyo taong bayan. Inday Sara Duterte is a threat to your political ambition. Is a threat to your activities of corruption. Tangina nyo. And we will polarize. Para kay Inday, maggago kayo. Gago talaga kayo. Gigil na gigil ako eh. Okay. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country. She is the hope of this country. Tandaan nyo yan. At doon kami tayo. Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayong lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Putang ina niyo lahat. Subukan niyo kami ngayon. Gago kayo. Tangina ninyo. The only reason kaya kayo nandyan is because yung taong bayan tanga. Hindi kumikilos. Hindi, the people of the Philippines cannot get their acts together. The people of the Philippines do not know their power. All power emanates from the Filipino people. All power. Tangina nyo. All authority comes from the Filipino people. Tapos ganyan kayo?